Hello guys, ayan po. Sa ngayon po ay nag-iipon po ako ng tubig kasi wala pong tubig dito sa amin. Ayan. Wala. Kagabi pa pong walang tubig. So ayan ang patak-patak lang. Ayan. Dito po ako naghuhugas. Ayan. Maghuhugas po tayo ngayon ng bote ng bata. Ayan. Hello po sa mga viewers ko. Ayan. Wala po kasi kaming tubig, kaya dito po ako nag naghugas. Ayan. Nahirapan po ako pag ganito. Ayan po. Ayan guys, ganito lang po ang trabaho. Ikot-ikot din. Parang tayo, pinaikot-ikot. Diba? Ikot-ikot. Parang lang po tayo eh. Parang tao lang din eh, na pinaikot-ikot lang tayo. Wala po kasing tubig dito ngayon. Hindi ko ba alam bakit nawala ng tubig. Uy. Hirapan tuloy ako. Hindi ha ako nakapaglaba kasi walang tubig. Ayan. Ang dami ko labahan tuloy. Musta po? Ito ang buhay ko dito. Masarap. Always happy. <laughs> Hi! Bye-bye na po. Bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching.